Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 1 ng Los Angeles Lakers at ng Minnesota Timberwolves. As expected ay mainit ang simula ni Luka Doncic kahit na iba-iba ang tumatao sa kanya. Pinapakita niya nga kung bakit siya ang second all-time sa average points per game sa playoffs NBA history. 16 points kaagad siya sa unang quarter, subalit si LeBron at Austin Reaves ay 0 points pa pareho. Ganun pa man ay nabaon pa din nga ng Lakers ang 28-21 lead by the end of first quarter. Habang nakaupo naman si Luka ay na-outscore ng Timberwolves ang Lakers 15-2. Kahit na bumalik na nga si Luka ay tuloy pa din ang momentum ng Timberwolves at inaatake nila ang depensa nito ni Austin Reaves na nagre-resulta sa mga open 3-pointer sila Naz Reid, Julius Randle at Jaden McDaniels. Bukod nga sa chase down block na ito ni LeBron James ay napakalamya ng depensa ng Lakers. Dahilan kung bakit nabaon nga ng Timberwolves ang 59-48 lead by halftime. 17 points na si Naz Reid at 14 points si McDaniels to lead the way. Sa Lakers naman ay 20 points si Luka at 10 points si LeBron James. Tinatalo nga ang Lakers sa effort at sa mga 50-50 plays. Sa third quarter naman ay lumobo na sa 27 points ang lamang ng Minnesota Timberwolves at patuloy pa din nga ang magkakasunod na 3 points sila at ganado na din si Anthony Edwards. Wala nga magawa ang depensa ng Lakers sa magandang ikot ng bola ng Timberwolves. Bago matapos ang quarter ay pinulikat si Edwards at gumawa ng run ng Lakers at natapos nga ang quarter na ito sa isang half-court shot ni Luka Doncic. Sa fourth quarter naman ay harapan na tinirahan ni Anthony Edwards si Luka Doncic hanggang sa tuluyan na ngang hindi nakabawi ang Lakers sa game na ito mula sa solid team effort ng Timberwolves at nakuha nga nila ang panalo at nabaliwala na nga, mga kaibigan, ang home court advantage ng Lakers. Ngayon ay tumungo naman tayo sa 3-6 matchup sa Eastern Conference ng New York Knicks at ng Detroit Pistons. As expected ay physical nga ang matchup na ito. Natapos ang unang quarter na tabla ang score sa 28 at natapos naman ang first half na 2 points lang ang lamang ng New York Knicks. Off game nga si Cade Cunningham so far, 3 of 10 lamang siya sa field sa first half, habang si Brunson naman ay 4 of 15 lang din. Subalit nag-step up nga si Tobias Harris na may 22 points na sa halftime at 19 points naman si OG Anunoby. Kaya naman dikit pa din nga ang game na ito despite the off game mula sa kanilang mga number 1 option. Sa third quarter naman ay lumaki na nga ang lamang ng Pistons at sa pangunguna yan ng playmaking ni Cade Cunningham habang si Brunson naman ay ika-ika na kaagad. Sa fourth quarter naman ay nanlamig nga ang Detroit Pistons at gumawa ng 21-0 run ng New York Knicks. Nabingi na nga ang Pistons, mga kaibigan, hanggang sa tuluyan na nilang nakuha ang panalo sa game na ito sa score na 123-112. 34 points and 8 assists si Jalen Brunson, 23 points, 11 rebounds, 5 assists and 4 steals si Karl Anthony Towns, 23 points, 7 rebounds and 5 steals si OG Anunoby at 13 points, 7 rebounds and 6 assists si Josh Hart. So 1-0 na nga ito in favor of Knicks, mga kaibigan.